Nagumpisa ang chapter sa flashback sa Punk Hazard na nangyari 26 years ago. Nung panahon na to ay maganda pa ang Punk Hazard at ito ay madami pang halaman at puno na nakapalibot sa facilities ng Punk Hazard. Sa entrance ay kinakausap ni Vegapunk si Clover. Nakikiusap si Clover kay Vegapunk na tulungan siya nito sa research niya tungkol sa Void Century dahil kailangan ni Clover ang expert na katulad ni Vegapunk. Pero tinanggihan siya ni Vegapunk. Sinabi ni Vegapunk na nagtatrabaho na siya para sa world government kaya hindi niya pwedeng pag-aralan ang Void Century. Sinabi din ni Vegapunk kay Clover na baka nakalimutan na ni Clover kung ilang beses na siyang inaresto ng government at minamanmanan na nila ang bawat kilos ni Clover. Ang dahilan lang kung bakit malaya pa si Clover hanggang ngayon ay para masundan siya ng mga Marines kapag bumalik siya sa isla niya. At pag nangyari to ay lulusubin ng mga Marines ang lugar niya para hulihin na din ang lahat ng mga nakatira doon. Pero kinwento ni Clover kay Vegapunk na ang taong may D sa pangalan niya ay pinatay sa harapan niya dati. At ang taong to ay ang kapatid ni Clover. Dito ay nagulat si Vegapunk. Sunod ay sinabi na ni Clover kay Vegapunk ang full name niya na claiomh D. Clover. At nung panahon na namatay ang kapatid niya ay dinenay niya ang pangalan niya para makasurvive siya. Pagkatapos ay may ipapakitang panel na pinatay ang kapatid ni Clover. At nagsinungaling si Clover na sinabi niya na kaibigan niya lang yun para hindi siya patayin ng world government. Sunod ay umiyak na sinabi ni Clover kay Vegapunk na hindi siya makapaniwala na may mga tao sa mundo na mamamatay dahil lang pinanganak sila o kapag sinabi nila ang pangalan nila na may D. Pero nagmatigas pa din si Vegapunk at sinabi na hindi niya tutulungan si Clover at kakalimutan niya ang lahat ng sinabi ni Clover sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ni Clover kay Vegapunk na maghintay lang si Vegapunk dahil isosolve niya ang voices na naririnig niya na galing sa Void Century. Pagkatapos ito ay nag-cut na sa 22 years ago kung saan nabalitaan ni Vegapunk at Caesar na winasak na ng Buster Call ang Ohara. Si Caesar ay sinabi na sana ay nakita niya ang massacre sa Ohara, habang si Vegapunk naman ay nalungkot sa balita na to. Sunod ay nagpunta si Vegapunk sa Ohara. Ito ay bago pa nangyari ang flashback na nakita natin sa chapter 1066 kung saan nagkita sila ni Dragon. Si Vegapunk ay umiiyak sa harap ng lake ng Ohara habang hawak niya ang wanted poster ng bata na si Nico Robin. Dito din ay nakita niya ang mga libro na nasa lake na sinagip ng mga taga-Ohara sa sunog. Di makapaniwala si Vegapunk na tinaya ng mga taga-Ohara ang buhay nila para sagipin ang mga libro dahil wala naman mangangahas na ituloy ang research ng Ohara. Ang message ni Vegapunk ay tumuloy na ulit at makikita si Zeff at Patty na nakikinig sa Baratie. Makikita din ang Tequila Wolf kung saan nilalatigo ng mga guards ang mga prisoners. Sa Egghead naman ay naiyak si Robin sa message ni Vegapunk. At sa message ni Vegapunk ay sinabi niya na ang history ay sinusulat ng mga nananalo sa war, habang ang mga boses ng mga natalo ay nililibing na sa ilalim ng dagat. Pero pagkatapos ng maraming sakripisyo ay natuklasan ni Vegapunk ang ibang sekreto na binura ng world government at ito ang pinamahagi niya sa mundo.
Sinabi din ni Vegapunk na sana ang message niya ay na-broadcast ng maayos sa mundo. Sunod sa Labo Phase ay makikita si Zoro at Jinbe na nasa Thousand Sunny na. Si Nusjuro naman ay tumalsik ng malayo pero makikita na mabilis na itong bumabalik sa Thousand Sunny. Pinigilan ni Lilith ang Straw Hat Crew sa pag-launch ng Cody Burst dahil kapag inatake sila ni Nusjuro sa ere ay siguradong hindi sila aabot sa dagat. Ibig sabihin ay hindi sila pwedeng umalis hanggang nandun pa si Nusjuro. Sunod ay biglang dumating si Atlas at sinuntok niya si Lilith na naging dahilan para mawalan ng malay si Lilith. At ito ay naramdaman ni York. Sinabi ni York na nawala na ang signal ni Lilith. Kaya si Atlas na lang ang natitira sa mga satellite ni Vegapunk. Sunod ay sinabi ni Atlas kila Nami na sila na ang bahala kay Lilith. At si Atlas na ang bahala kay Nusjuro. Si Nusjuro ay pabalik na sa Thousand Sunny. Pero lumipad si Atlas at sinalubong niya si Nusjuro. Dahil dito ay hiniwa ni Nusjuro ang isa sa braso ni Atlas. Pero nahawakan pa din siya ni Atlas at pagkatapos ay ginamit ito ang booster ng shoes niya at pati na rin ang jetpack niya para mailayo niya si Nusjuro. Habang ang Thousand Sunny naman ay lumipad na gamit ang Cody Burst. Sa lugar naman kung nasaan sila Luffy ay pinakitang kinakausap ni Emmet si Luffy. Makikita si Luffy na sobrang excited sa robot. Sinabi ni Emmet kay Luffy na masaya siya na nakita niya ulit si Joy Boy. Habang si Luffy naman ay nalito at tumingin sa paligid niya kung sino ang sinasabing Joy Boy ni Emmet. Dahil dito ay may nakakatawang reaksyon si Emmet. At sunod ay sinabi ni Emmet na si Luffy ang kinakausap niya. Sinabihan din ni Emmet na umalis na sila Luffy dahil ang mga kalaban nila Luffy ay kalaban niya din. At masaya si Emmet na nagkaroon siya ng pagkakataon na lumaban ulit para kay Joy Boy. Si Luffy naman ay bumilib na nakakapagsalita si Emmet. Sunod ay nakipaglaban na si Emmet. Sinabi niya na ngayon na nasa panganib si Joy Boy ay kailangan niya itong protektahan. Si Dory at Brogy ay hinanda na ang barko nila para makaalis. Tinanong ni Brogy si Luffy kung kakampi ba nila ang giant robot. Sinabi ni Luffy na sabi ng robot ay poprotektahan nito si Joy Boy. At tinanong niya si Brogy kung sino si Joy Boy. Si Brogy naman ay nagulat dahil wala naman silang narinig na nagsalita ang robot. At dahil dito ay nagulat si Luffy. Ibig sabihin lang ay maaaring nag-uusap si Emmet at Luffy gamit ang Voice of All Things. Si Jupiter ay nilusob ang robot habang si Emmet naman ay hinanda ang kaliwang kamay niya na pumorma na magre-release ng attack na katulad ng Mazinger's Rocket Punch. Pero dahil sa sobrang luma na ng robot ay walang lumabas na atake dito. At dahil dito ay na-disappoint si Luffy, Sanji at Franky. Si Jupiter ay kinagat ang parte ng katawan ni Emmet at ang isang braso ni Emmet ay nakain ni Jupiter. Pero hinawakan pa rin ni Emmet si Jupiter gamit ang isang braso niya. Pero sunod gamit ang katawan ni Jupiter ay tumalon si Saturn papunta sa Elbaf ship. At sunod ay tiningnan ni Saturn ang target niya na si Kuma at Bonnie.
Nasa ere na ang Thousand Sunny at ito ay nakita ni Sanji na nasa Elbaf ship. Si Nusjuro naman ay inatake ng blade niya si Atlas at sinabi na hindi siya makapaniwala na isasakripisyo ni Atlas ang sarili niya. Pero sinabi ni Atlas na ginagampanan niya lang ang tungkulin niya at pagkatapos ay nag-self-destruct na si Atlas. At dahil dito ay nasabugan ang parte ng mukha ni Nusjuro. Sunod ay maririnig ulit ang message ni Vegapunk. Sinabi ni Vegapunk na gusto niya man ituloy pa ang research niya ay may mga pagkakataon na hindi mapipigilan mangyari. 25 years ago, ang pirate na si Gol D. Roger kasama ang crew niya ay nagawang malibot ang mundo. Ito ay achievement na hindi pa nakikitang nagawa ng iba. Ang Thousand Sunny ay makikitang lumilipad at malapit na sa dagat kung nasaan din ang Elbaf ship. Si Usopp at Chopper ay umiiyak dahil sa nangyari kay Atlas. Sinabi ng Straw Hat Pirates na aabot na sila sa dagat. Sunod ay nireport ni York na nawala na din ang signal ni Atlas at ang natitira na lang na Vegapunk sa mundo ay si York. Pero sinabi ni Nusjuro na hindi pa sila tapos dahil ang message ni Vegapunk ay tuloy pa din nagbo-broadcast. At pagkatapos ay nagkasundo ang mga Gorosei na kailangan na nilang patigilin ang message. Sunod ay nilusob ni Jupiter at Warcury si Emmet habang si Emmet ay umuusok-usok na at wala nang isang braso. Sabi ni Emmet ay nabubulok na siya at maaaring ito na ang right time na sinasabi ni Joy Boy na kailangan niya nang gamitin ang special function niya. Sa huling part ng chapter, tuloy ang message ni Vegapunk. Sinabi ni Vegapunk na nalaman na ng Roger Pirates ang truth of the world, ang mga boses na galing sa Void Century. At sunod ay sinabi ni Vegapunk na ito ang pinaniniwalaan niyang mangyayari sa future ng mundo. Nasasabihin niya daw sa isang linggo dahil walang break next week. Sa Impel Down naman ay makikita ang mga prisoners na nagulat sa narinig nila na message ni Vegapunk. Nung sinabi nito ang pangalan ni Roger ay Gol D. Roger. Dahil ang alam pa din na pangalan ni Roger ng karamihan sa mundo ng One Piece ay kung ano ang nasa bounty poster niya. At ito ay Gold Roger.